Uy, ate. Ba't nandito pa itong minsan mo? Kala ko ba ito pinalis mo na to? Mukha na ito.
Kaya ko lang naman yung nagawa kasi na, gusto nila tita na ano, umuwi na si ate. Ayun yung naging way ko.
Ang baboy mo, kadiri ka.
Baboy! Huwag mo mang away ah.
Hayaan mo na, kuya. Tanggapin na lang natin.
Palayasin mo na yan, ate.
Nag-sorry naman na eh.
Kulang pa yun.
Mga binabakbak mo nga, madudumi din eh.
Bum- Hindi ako na yung pinsan mong yan.
Wala nga siyang mapupuntahan, kuya.
Ang kapa- nasobrahan sa kapal na mukha.
Tanggapin na lang natin.
Ang kapal na mukha mo.
Baka ikaw! Ikaw!
So yung guys, kauwi ko lang. Galing akong groupings. At syempre, ano, tutulungan ko sa ate. Oh, look. Nandito to. Uy ate.
Hmm.
Ba't nandito pa tong minsan mo? Kala ko ba to pinalis mo na to?
Hmm?
Pinalis mo na to ah.
O bakit na naman?
Ano pinala?
Ako na naman pinupuntirya mo.
Lumayas ka na dito. May pahiga-higa ka pa.
Bahay ko to, bahay mo to.
Oo, bahay namin ni ate. Si ate nga nagbabayad eh.
Ang kapal ng mukha mo, wala kang ngang ambag eh.
Wala kang... Ikaw walang ambag dito.
Wala pa akong trabaho.
Ang dami mo na nagawa kasalanan kay ate. Tas ate, pinatuloy mo ba, pinatuloy mo pa to?
Uy, wala mapupuntahan eh.
E di, iyaw mo doon sa labas magtinda ng bawang.
Oo naman ba?
Hindi, ate, nahawa ka pa sa lahat ng ginawa sa'yo niyan.
Tama ko ah. Nag-
Kawawa naman kasi, kuy.
Ate, matapos lahat ng gawin na yun, papatuloy mo pa rin dito.
Kawawa nga.
Aba.
Halos ate, hirap na hirap na tayo dito. Itong kapal na mukha na ito.
Kaya ko lang naman yung nagawa kasi na, gusto nila tita na ano, umuwi na si ate. Ayun yung naging way ko.
Ang baboy mo, kadiri ka.
Baboy!
Dito ka pa nag-stay.
Sobra ka na sa akin ah.
Tingnan mo, oh, ang asim niyan.
Mas maasim ka.
Ang, kuma- ate, namamatabaw, paalisin mo na to.
Huwag na kasi kayo mag-away, kuya. Akin na nga yan.
Ba't mo kasi ako
Nagbibideo ka.
Saka, ba't ako?
inaaway?
Ba't nan...
Kwarto ko yan, huwag ka dyan!
Kwarto, kwarto ko yan.
Huwag ka dyan! Kwarto ko yan!
Hindi sa'yo yan, akin yan ate oh.
Lakas ng loob mo mang away ah.
Hayaan mo na, kuya. Tanggapin na lang natin.
Palayasin mo na yan ate.
Nag-sorry naman na eh.
Di ko ba ate na ano?
Nakipag-ayos na ako kay ate. Nakipag-ayos na ako.
Di, ate ganun-ganun lang yun. Mat- matapos kayo sirain, papatuloy mo pa rin.
Eh, kawawa nga.
Parang,
Wala nang titira.
Halos umiyak ka nga ng dugo eh.
Tayo na nga lang malalapitan niya.
Itong babaeng to.
parang ikaw na ano ah.
O bakit? Oh.
Oh, ba't parang galit na galit ka?
Eh syempre,
Si ate, pinagbigyan na ako ng ano.
nang ano?
Ng isang beses pa, oh, hindi ko na uulitin yun.
Isang beses ate, huwag mo nang bigyan ng chance.
Last chance na, last chance.
Ah, anong gagawin natin dyan? Oh, da- may pa- wala ka naman pakinabang dito, eh.
Tubig-tubig.
wala ka namang kwenta eh.
Ang pakinabang. Naglinis na ako dito. Baka ikaw walang pakinabang.
Alam mo, isa kang maduming babae, isa kang pakarat, isa kang masamang babae.
Ang kapal ng mukha mo.
Hindi ka ba na ano?
Sobra ka sa akin ah. Ikaw nga puro kabakbak eh.
Talaga sobra, kulang pa yun, kulang pa yun.
Mga binabakbak mo nga, madudumi din eh.
Bum- Hindi ako ganun, baka ikaw yun.
Tapos sasabihan mo akong madumi?
Uy, na, ba't ka ba kayo nag-aaway,
Kapal ng mukha mo.
Ate, palisin mo na to, nakakainis lang.
kuy? Eh, tayo nga yung malalapitan niya. Wala nang iba.
Masyado kang galit ah.
Ano wala nang iba? Talaga, yung mukha mo, ang pangit.
Mas pangit ka.
Uy, uy, ba't kayo nag-aaway, kuy?
Mga kang tubol.
Eh, ate, naiirita ako sa mukha nito.
Mas naiirita ako sa mukha mo.
Mas naiirita ako sa'yo.
Umalis ka dito, kakadating mo nga lang, mga away ka.
Ikaw umalis. Ba't na, umalis ka? Doon ka, doon ka.
Ikaw, ikaw ang umalis.
Doon ka.
Ikaw ang umalis.
Ba- ikaw umalis, mapahiga-higa ka pa dyan, oh.
Uy, uy,
Para kang
Pahiga-higa, tapos,
tumigil na kayo.
boss, ah. Saan ka, ate?
tapos na ako sa gawain ko.
Tumigil na kayo, kuy. Sige na, kuy.
O, umalis ka na lang kasi.
Sige na, Kuya, pausap.
Ikaw ang malo, ikaw lumayas.
Pumunta ka dito para manggulo.
Doon ka, doon ka, doon ka.
Pumunta ka dito para manggulo ka.
Doon ka.
Ikaw ang doon.
Doon ka, doon ka.
Uy, dahil pumasok ka na nga sa kwarto mo para hindi ka
Ano?
Doon
na...
Kwarto, kwarto ko yan, kwarto ko yan.
ka. Kapal ng mukha mo.
Kwarto ko yan. Doon ka, doon ka.
Kapal ng mukha mo.
Doon ka muna.
Ika- ikaw ang doon.
Magwalis-walis ka sa labas kung
Uy, Koy!
Ikaw ang doon.
talaga may pakinabang ka.
Ikaw ang doon.
Uy! Nag-away kayo para kayong tanga. Tama na, tama na to, Koy.
Ikaw ang doon.
Tama na. Ba't ka nagbibideo pa? Akin na to.
Pumunta ka dito para
Doon nga lang ako.
Iyan, ipopost, ipopost ko.
mang-away. Umalis ka dyan. Ba't ka papasok dyan?
Eh bakit? Kwarto ko to eh.
Kwarto ko yan eh.
Oh.
Uy.
Ate, kung ayaw mo paalisin yan, doon ka tulugin sa labas yan.
Ano?
Dito ako sa kwarto ko.
Eh, babae yan eh.
Eh, wala akong pakialam dyan.
Kapal ng mukha mo ah.
Kadiri yan.
Kapal ng mukha mo. Umalis ka dyan.
Ate, hindi ka ba nandidiri dyan? Wala yung pinsa mong yan.
Eh, wala nga siyang mapupuntahan, Koy.
Ang kapal, nasobrahan sa kapal na mukha.
Tanggapin na lang natin.
Ang kapal na mukha mo.
Baka ikaw, ikaw, ikaw.
Siguro nga pati powder hindi tatalab sa'yo eh. Kadiri ka.
Mas maputi pa nga ako
Uy.
Pakarat!
sa'yo eh. Tanga
Pakarat!
Uy.
ka.
Alandi mo.
Uy. Eh, bakit kasi pina...
Lumabas ka dyan.
Uy! Ba't kasi pinatulan mo pa?
Kasi ate, sobra na eh. Sobra na yung mga sinasabi niya sa akin eh.
Dati mo na pinatulan.
Nagawa ko lang naman yun kasi gusto nila titang umuwi ka.
Uy, hayaan na natin. Kumain muna kayo.
Ayan, hindi ate. Ayoko ng ganyan ate.
Uy, Koy, huwag ka na kasi sumagot babae kasi yung kausap mo eh.
Sobra yan eh. Sumusobra na ugali niyan.
Sasagot pa to. Huwag ka nang sumagot.
Mas sobra ka.
Umalis ka.
Ikaw ang umalis.
Tama na. Eh, ay,
Ba't ako papalisin mo?
Kakadating mo lang eh.
kayong dalawa ipopost ko kayo sa page ko para malaman nilang nag-aaway kayo palagi.
Ate, may pa, may paano na pa. Sobra daw ako. Mas sobra ka. Di mo ba, isipin mo yung mga ginawa mo. Isipin mo, mas malala yung ginawa mo.
Nagawa, nagawa ko nga lang yon kasi gusto nila tita umuwi.
Ikaw, pinapalis lang kita. Wala kang bisa, wala kang kwenta.
Ikaw ang walang kwenta.
Tanda mo yan.
Kakadating mo nga lang.
Hoy, tama!
Kaya, kaya ako nga wala sa inyo eh.
Hoy!
O, ba't ka nandito?
Kakadating mo nga lang dito.
Ba't ka nandito?
Naghanap ang trabaho.
O, kung naghahanap ka, dat di ka nakaiga, dapat nandun ka sa labas, may hawak ang papel.
Bakit? Ha?
Hoy, gabi na!
Tapos na ako. Gabi na paghahanapin mo ako ng trabaho.
Gabi na, oh, ah, patulugin mo na yan sa labas ate. Bigyan mo ng ano.
Oh, tahimik na. Tumahimik na kayo. Pu- Para kayong bata.
Ate, wala kang bisa yan. Ang daming tinatatak.
O, tama na.
Ang dami mo nagawang kasalanan dito, sa totoo lang.
Ikaw nga kahit maghugas ng pinggan, di mo nagagawa eh.
Uy, nagugas pinggan.
Ah.
Hindi, sorry ka. Makdo kami. Ganun
Eh, eh,
Hoy, o
kasi kapag
eh.
tama na.
mahirap, mahirap ka.
O, tama na. O, tama na. Tama na.
Ate, bahala, bahala kayo dyan.
O, sige, diyan ka na. O, tumama ka na din. Tama kayo parehas.
Nakakabisit ate.
Tama, tama na yun. Para kayong bata.